Sinamantala na ng maraming mamimili ang hindi pa raw tumataas na presyuhan ng bulaklak sa Dangwa. Para bigyan ng mukha ang balita, may live report mula sa Maynila, si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, marami pa bang namimili dyan?
Pops J, halos di na nga mahulog ang karayom ang kahabaan nitong Dangwa sa Maynila dahil sa dami ng mga namimili ng bulaklak para sa undas. Tanghali kanina, nang bumuhos pang lalo ang mga bumibili ng bulaklak dito sa Dangwa. Ang hilera ng mga tindahan, hindi na rin magkaanda-ugaga sa dami ng customer. Naabutan din natin na nagdadatingan pa yung mga bagong supply para sa iba't ibang flower shop. Kaya kanya-kanyang diskarte ang mga mamimili para makamura. Merong bultuhan kung bumili, may iba naman na patingi-tingi. Ayon sa mga flower vendors, halos wala naman daw paggalaw sa presyo ng mga bulaklak. Pinakamabenta ang radish flower na karaniwang inilalagay sa mga flower arrangement. Ang kada bundle niyan, one hundred to two hundred pesos depende sa kulay at kalidad. Patok din sa mga mamimili ang carnation na nasa two hundred to four hundred pesos per bundle. Ang mga flower arrangement naman o yung nakaayos na, naglalaro ang presyo sa two hundred fifty to one thousand five hundred pesos depende kung nasa basket, paso o di kaya ay bouquet. Sa mga afford ang mas malaking flower arrangement na kung tawagin ay corona standing at regular standing, two thousand to four thousand pesos ang presyo. Bukod dyan, binibili rin ang mga roses, sunflowers, tulip na nasa twenty-five to one hundred twenty pesos per piece, depende sa laki at kalidad. Aminado naman ang mga flower vendors na apektado ng nagdaang Bagyong Kristine ang supply ng kanilang bulaklak. Karaniwan kasing sa Calabarzon at Benguet nila inaangkat ang mga bulaklak, ang ilan sa mga lugar na matinding tinamaan ng bagyo. Kaya kung kukulangin na sa supply hanggang araw ng undas at sa weekend, asahan daw na tataas pa ang presyo ng mga ito. Pops J, kung makikita niyo naman sa aking likuran dito sa may uh, Dimasalang Road, kita-kita nga yung pagbigat ng daloy ng trapiko. Bukod kasi sa dito, pumupunta yung mga mamimili para sa bulaklak dito sa may Dangwa, ito rin yung daanan papunta sa may Manila North Cemetery, Pops J.
Francis, sa buong araw mo na pagbabantay dyan, karamihan ba sa mga namimili ay para sa dadalhin nila sa puntod ng kaanak o mga reseller din ng bulaklak?
Pops J, iba-iba yung mga ano eh, customers na bumibili dito sa may Dangwa. Uh, may iba nga na bumibili ng uh, para sa mga kaanak nila at yung iba pang negosyo din. Kaya kung mapapansin natin doon sa ilang mga nakausap din nating customers, yung mga may, lalo na yung mga may mga dalang sasakyan, talagang bumibili sila ng maramihan para naman i-resell daw or ibenta sa kanilang lugar. Kasi may mga ilan dito nang galing pa sa iba't ibang probinsya. May galing sa Cavite, sa Batangas din, or sa Bulacan, sa bahaging norte ng ating uh, uh, bansa. So uh, ayun, Pops J.
Francis, kamusta naman ang supply? Meron bang uh, mga tindahan na nagkakaubusan na?
Pops J, sa ngayon na base sa pakikipag-usap natin sa ilang mga flower vendors dito sa may Dangwa ay uh, hindi pa naman, o kumbaga may sapat pa naman daw silang supply, pero sa ngayon nga inaasahan kasi nila ay na uh, dadagsa pa yung mga tao kaya uh, hindi nila inaalis yung mga posibilidad na baka maubusan na rin or uh, mabawasan pa sila ng supply. Kaya uh, patuloy din uh, yung uh, kanilang uh, pagtanggap din ng mga customer dito para doon sa mga bibili dito ng bulaklak. Hmm, Pops J.
Francis, Francis, anong tips ng mga tindera para hindi agad malanta yung mga bulaklak?
Pops J, bukod kasi sa mga nagtitinda ng bulaklak dito, marami din nagtitinda ng uh, foam kung saan doon nilalagay yung mga bulaklak para mag-absorb ng tubig at doon nga ilagay yung mga stem ng flowers para hindi matagal uh, malanta.
Mm-mm.
Yun yung uh, ilan sa mga tips at payo ng mga market uh, or flower vendors dito para talaga hindi malanta yung kanilang binibiling bulaklak. Kasi may mga ilan nga na mga customers or mamimili na bukas pa nila dadalhin sa kanilang mga o sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay yung mga binili nilang bulaklak dito sa Dangwa, Pops J.
Francis, inaasahan bang mas marami pang uh, mamimili bukas o hanggang mamaya talaga yung buhos ng mga customer?
Pops J, inaasahan nila na mamayang gabi hanggang bukas ng umaga mas dadagsa pa yung mga taong bibili dito kasi uh, alam natin na uh, simula kaninang tanghali ay nag-start na yung uh, uh, suspension ng uh, trabaho at holiday kumbaga dito sa ating bansa. Kaya inaasahan nila na mas marami pa yung bibili hanggang sa mga susunod na araw. Kaya pinaghahandaan din nila at uh, mas nag-aangkat pa raw sila ng supply para madagdagan nga yung maibebenta nila para sa mga customers, Pops J.
Francis, uh, ano yung pinakamurang mabibili riyan? Meron bang mga nagpapapromo?
Hmm. Karaniwan kasi, Pops J, na pinakamurang mabibili dito yung mga patingi-tingin bulaklak gaya yung na, nabanggit natin kanina. Kung uh, gusto mong bumili lang ng mga pira-pirasong roses, nasa twenty-five to uh, fifty pesos yan.
Mm.
Depende yan sa, sa laki or sa kalidad din ng bulaklak na bibilin mo. Pero yung pinakapatok nga at talagang maraming uh, bumibili ay yung uh, radus at yung carnation dahil ito yung karaniwang inilalagay nga sa mga flower arrangement. Kaya ito rin yung uh, Uh, mas binibili para mas makamura din yung iba na gustong mag-arrange ng kani-kanilang mga bulaklak na ilalagay nga doon sa puntod ng kanilang mga yumao, Pops J.
Francis, sa mga pupunta riyan dyan sa Dangwa, meron bang mga saradong kalsada para maiwasan ng ating mga motorista?
Pops J, ang uh, pinaka-concern ng nakalsada dito itong uh, Dimasalang Road dahil nga uh, ito yung pinaka ano din eh pangunahing dinadaanan dito sa Dangwa. Pero pag uh, doon sa may bahaging uh, norte or malapit sa may Manila North Cemetery, nakasara na yung bahagi ng uh, Dimasalang Road. Kaya may mga iba din na kaya kung mapapansin nga natin dito, traffic na yung mga um, sasakyan dito dahil nga doon sa pagsara ng ilang daanan sa may bahagi na ng Manila North Cemetery, Pops J.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.